Tapos itong migraine niya.
Oo.
Ito ah, tip ko sa inyo to. Sa akin kasi nag-fit eh. Hindi na umuubra sa akin talaga yung gamot. Ang tagal kong alipin yan. 3 taon akong alipin ng migraine. No? Ngayon yung nararamdaman ni mama, sumasakit sa inyo ano. Tapos parang may shadow dito, parang may ilaw na nakapaganon.
Eto.
Pakiramdam niya. Nangyari rin sa akin yun dito. Tapos sa mata. Kumain kayo ng noodles. Magluto kayo ng noodles. Mainit na mainit. Tapos lagyan nyo ng sili. Yung kaya nyo lang yung sili, yung anghang. Tapos habang mainit, i-take nyo na. Mararamdaman nyo yung sipon nyo, parang yun na, lumalabas na. Hindi nyo na maawat. Isinga nyo ng isinga hanggang sa maubos lahat ng ano. Maubos lahat ng sipon dito. Tanggal yan. Yan din, yan ang nakagaling sa akin. Subukan niyo yan. Kasi ano na yun sa akin eh, proven and tested na yun. Marami na rin ako tinuruan ng ganyan. Kailangan Lucky Me. Ay, kahit anong hindi, kahit anong brand. Kahit anong brand. Basta mainit nyo pa siya ititik. Lagyan nyo na ng sili. Para, syempre pag lumanghang at mainit, tagaktak talaga laway mo, pati sipon mo, kusang tumutulo eh. Bigla mong isinga. Singan mo ng isinga para matuyo lahat ng mga nandun sa loob. Luto. Karne. <laughs> Yes na. Tayo ka, ma'am. Okay, hanggang patagilid.
Ay, tagilid.
Hanggang patagilid. Usog ka rito konti, ma'am. Baka malaglag ka, ma'am. Yan. Relax lang. Yan. Kabilang side. Dami. Ito pa.
Ayan, sakto niyo po yung mga
Ay, mamassage niyo pa ako. Ay, wag na.
Dito, ayusin ko lang dito.
Ah, oo.
Eh, sakto niyo.
Ito lang. Ayaw mo na ng massage?
Hindi na po.
Okay, sige. Okay, sige. Upo ka. Upo ka pa ganun. Dito na lang sa head.
Opo.
Para yung sakit ng ulo mo, ma-release lang.
Ay, ang sarap na pala.
Yung ano, concern ko talaga yung shoulder and then yung head. Yung migraine ka talaga lagi. Ilang doktor na yung ano, pinuntahan ko.
Ayaw talaga.
Oo.
Sabi ko nga, subukan mo muna yung noodles natin. Noodles method. Subukan mo yun, ha?
Try ko nga. Opo.
Sa akin to, pagtanghali, grabe. Susumpain mo talaga yung ano eh.
Stress ka. Stress din daw.
Susumpain mo talaga yung araw na yung tanghali sa akin sumusumpong. Grabe yung pagkakataon na yun.
Pero ngayon sa inyo wala na po.
Wala na, malaya na ako. Naisinga ko lahat ng ano.
Oh?
Oo. Sipon yan, tignan mo. Tanggal yan. Yun ang nag-ano sa akin, nagpagaling. La. Noodles na mainit. Na mainit. Tapos nilagyan ko ng maanghang. Kinain ko, pawis na pawis ako eh. Tapos yung sipon nga, kusang, kusang lumalabas. Buwelta, singa ng todo. Ubos talaga lahat. Ang ilang araw, hindi ko na naramdaman. Lumaya na ako.
Sa high school hanggang ngayon.
Kita mo, nakakailang doktor ka na, ha?
Tagal na. Oo.
Subukan mo naman yung iba kasi kailangan natin baguhin eh. Wala, hindi mo ubra eh. Di ba?
Lagi akong mefenamic yun. Kaso sa yung kidney naman yung
Susunod. Susunod yun. Yun naman ang tatama. Okay naman eh. Okay?
Okay po.
Sige. Thank you.
Hindi na siya matigas. Ano po ba itong matigas na to?
Supraspinatus muscle yan. Ano yan? Normal na nagiging ano yan. Normal na tumitigas yan. Spasm yan.
Ah, okay.
Pero wala yan. Maptasin mo lang ng pagmamahal mo yun. Ganun mo lang yun.
Ang sarap po.
Thank you.
Salamat, Master.
Thank you.
Salamat.